Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.
Paborito ko yung banana chips. Ewan ko ba, ang sarap-sarap naman kasi talaga nun. Yung tipong kapag nabuksan na yung plastic, non-stop na ang pagkain. Opo, kumakain po talaga ako nitong banana chips at favorite na favorite ko yan. Magandang araw, ako si Jo. Let's reflect on the goodness of God sa pamamagitan ng pagkain na to. Ang atin pong verse ay mula sa Luke two fifty-two. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. Kapag kumakain tayo ng banana chips, bihira namang maisip kung paano dumaan ito sa proseso mula sa isang humble na saba. Hindi naman agad-agad nagiging crispy, nagiging matamis ang saging na ito. Dati lang tong hilaw o kaya hinog, malambot. May lasa konti pero hindi kasing sarap ng banana chips. Pero para maging isa itong chip, kailangan mo nang hiwain, patuyuin, ibabad sa mantika, lutuin sa init, idaan sa proseso, sa manufacturing, sa packaging, hihiwain, piprituhin, gagawing crispy. Ang dami, no? Iba-ibang proseso. At ang buhay natin maikukumpara sa banana chips. Dumadaan sa process. Wala naman sa atin pinanganak na excellent agad. O kaya maunawain agad. O marunong agad umintindi ng kaniyang emosyon. Walang bata na nakakaabasa agad ng phrases and sentences, kahit nga yung mga genius na bata. Kailangan mo munang i-introduce yung learning ng basics of the alphabet and phonics. Hindi ka rin agad marunong magsulat. Ah, gagawa ka muna ng iba-ibang mga linya, horizontal, pahiga, pakaliwa, pakanan, di ba? Nung elementary ako, di ko maintindihan bakit paulit-ulit na pinapagawa sa amin yun. Eh, ayoko pa naman ng routine. Pero malaking tulong pala ito. At bago ka matutong tumugtog ng gitara, kailangan mo muna mag-aral na ma-familiarize yung chords at yung fingering, no, sa fret. Kailangan ng proseso, pag-hone ng talent, ng skills. Kailangan natin dumaan sa pagsubok.
At kasama sa proseso na ito yung sakit, pagod, rejection o paghihintay. Pero gaya ng saging na piniprito, hindi tayo niluluto para masira, kundi para ma-develop ang tamang lasa at tibay ng ating pagkatao maging ng ating pananampalataya. Bago ma-achieve ang tamang goodness at consistency ng lutong, kailangan dumaan sa proseso. Kung ang banana chips hindi dadaan sa proseso, hindi ito magiging crispy. Hindi dadaan sa apoy, eh, mananatili siyang regular na saging na saba. At tayo rin bilang mga Kristiyano, kung di dadaan sa pag-aaral, sa proseso, o kaya maging sa pagsubok dahil marami tayong matututunan mula rito, hindi rin lalalim ang ating pananampalataya. Sabi nga ni American evangelist Paul Washer, God is not interested in your comfort. He is interested in your character. At minsan, ang character ay hinuhubog sa init ng hirap. Diba, yung sa lawikain rin natin sinasabi kapag may itinanim, merong aanihin. Wala naman sa atin na mag-aani na walang itinanim. Tama naman, di ba? And si Jesus, ang kanyang pagiging model ng kanyang buhay, ay makukuha natin mula sa Luke two fifty-two. He underwent through a process. And Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. Saan siya nag-aral? Nandun siya sa Nazareth, where he had been brought up, and on the Sabbath day, he went into the synagogue. As was his custom, he stood up to read. Sabi po yan sa Luke four sixteen. Karaniwan sa mga batang Hudyo noong panahon ni Jesus yung matutong magbasa at mag-aral ng Torah o Book of Law sa simbahan o sa synagogue. Doon, tinuturuan sila ng mga rabbi tungkol sa mga kasulatan ni Moses at ng mga propeta sa Old Testament. At si Jesus, na anak ng Diyos, ay hindi exempted. Dumaan siya sa proseso ng pagkatuto, kagaya ng isang normal na tao. Natutong bumasa, makinig, umunawa at sumunod. Sa edad niya na bata pa, nakita na kung gaano kahalaga para sa kanya ang salita ng Diyos. Hindi lang para i-memorize sa ulo, kundi para isapuso.
Bagamat siya ang pinagmulan ng karunungan bilang Diyos at anak ng Diyos, ano, pinili niyang magpakumbaba at dumaan sa karaniwang landas ng tao. Hindi siya nag-skip. Hindi siya nagpa-main character effect, hindi nagpa-prima donna. Sumailalim siya sa proseso na kagaya ng mga normal na Hudyo. Kaya po sa Luke two fifty-two, and Jesus grew in wisdom and stature and in favor with God and man. Ang kaniyang progress unti-unti. Kagaya natin sa buhay natin, bawat hakbang, uh, small steps toward progress. At ang madalas na pagpunta ni Jesus sa synagogue ay nagpapakita na hindi lang siya diligent sa pagpunta sa simbahan o sa templo, kundi nais niya na matuto ng salita ng Diyos. Ang kanyang buhay ay nakaugat sa kasulatan. Kaya noong dumating sa buhay niya yung tukso ano, sa wilderness, sinabi niya sa Matthew four four, "It is written." Familiar siya sa nasusulat, sa disiplina sa pag-aaral, at ipinakita niya sa kaaway, ang karunungan ng Diyos ay hindi instant. Kailangan ito ay intentional. Kailangan ay linangin. Naging mahalagang factor din yung pamilya na kumalinga sa kanya, si Maria at si Jose, na sumusuporta, na patuloy na dumadalaw sa templo, nagtuturo rin sa kanya kung paano igalang ang mga aral ng pananampalataya. Kaya po ang laki ng bahagi natin bilang mga magulang, bilang mga teacher na representation ng pananampalataya di lang sa ating mga anak, kundi sa ating kapwa. At si Jesus mismo lumaki sa ganitong kapaligiran. Tayo rin dapat pangalagaan natin ang ating mga tahanan. Ang ating mga buhay ay living Bible para sa mga tao na tumitingin sa atin, lalong-lalo na sa ating mga anak. Mahirap po maipamuhay ang matuwid na lakarin, pero sa tulong ng Diyos, tayo po ay magtatagumpay rin. Si Jesus, bago siya nangaral, bago siya humayo, bago siya naging mahusay, bago nakagawa ng mga himala, siya muna ay lumago in wisdom, in stature, and in favor. Hindi siya tumalon, hindi siya nag-skip to the good part. He went through the rigorous process. And that is what the Lord wants us to do.
Dumaan po tayo sa proseso. Hindi lahat ng bagay ay makukuha in an instant. Dito po tayo nagkakamali. Dito tumatagilid ang ating buhay. Yung nahihirapan tayo na maghintay, gusto natin mag-skip na sa good part. Even doon po sa discipleship ni Jesus, He also modeled process. Hindi naman agad naging matatag ang kanyang mga alagad. Sila'y tinuruan niya, araw-araw pinapakain, pinapakinggan, at minsan pinapagalitan at tinuturuan. And repeat. And maganda po na tandaan natin na yung transformation will not happen overnight. Maraming luha, maraming bigas na kakainin, maraming pawis na tutulo. But it was a journey of breaking and building. Tignan niyo po yung buhay niyo ngayon, kung paano po kayo hinubog ng Panginoon na umabot kayo sa ganyang kalagayan. Marahil nasa kasalukuyang pagsubok po kayo at minsan nga yung ang hirap mag-make sense, ang hirap intindihin. Pero sa kabila ng lahat ng yan, maglalakip-lakip ito kabilang na yung proseso upang ikaw at ako ay may matutunan. At sana po ang matutunan natin ay mag-level up ang ating pananampalataya. Sabi pa nga ni Paul Washer, yung American evangelist, God is not interested in microwaving saints. He grows them slowly in the soil of grace. Slowly but surely. Slowly and mercifully. Kahit si Jesus, dumaan po siya sa proseso ng pagtuturo, ng paghihintay, ng pagsunod. Kaya kung ikaw mismo nababagalan ka sa growth mo, sa pag-unlad mo as a person, tandaan mo, hindi ka delayed, you're just on process. Si Jesus mismo, He showed us that transformation takes time. And that time with the Father is never wasted. Tayo po ay manalangin. Panginoong Jesus, marami pong salamat dahil sa aming journey, sa aming mga lakarin, sa proseso na aming haharapin. Minsan, it doesn't make sense, minsan di namin maunawaan, minsan mahirap. Pero salamat po kasi pinapaalalahanan niyo po kami na meron po itong mabuting iiwanan sa aming buhay.
At nawa, yun pong aral na maiiwan sa amin ay mas ma-appreciate namin sa aming paglago sa aming pananampalataya. Gabayan niyo po ang bawat isa sa amin. Mahirap po, Lord, dumaan sa transformation, sa process, sa challenges. But Lord, thank you kasi minodel niyo na po sa amin yan sa pamamagitan po ng inyong journey papunta sa krus ng Kalbaryo. Yung paglalakad po na yun, proseso rin po yun. Napakahirap po ng daming kahihiyan. Ang daming masasakit na salita na ibinato po sa inyo. And for sure, there were times na gusto niyo nang mag-give up yung katawang lupa. Nais nang sumuko. Pero Lord, salamat po kasi itinawid niyo po hanggang sa krus ng Kalbaryo. At hindi kayo nanatiling nakapako sa krus. Kayo po ay nabuhay na muli. Yan po yung forever naming babaunin sa buong buhay namin. Yung katagumpayan po ninyo sa krus ng Kalbaryo at yung epekto nito, yung regalo sa amin na buhay na walang hanggan. Salamat po sa inyo pong buhay, sa inyo pong presensya. Amen. Maraming salamat sa iyong pakikinig, Kaagapay. Sana ay um, mayroon ka na namang natutunan mula sa episode na ito ng Reflections. At ang tangi kong reminder ay pagmulat ng inyong mata, imbis na messages ng kapwa ang basahin muna, ay basahin po natin ang salita ng Diyos Ama, ang ating Biblia. Ako po si Jo Cabrera Alabastro, hanggang sa susunod na episode ng Reflections.
Reflections. Your daily dose of strength and motivation. Reflections.